Patuloy sa pagkakaloob ng mga Patient Transport Vehicle ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa mga pagamutan sa lalawigan ng Nueva Ecija upang mapalakas ang kanilang kakayanan sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga nagkakasakit na Novo Ecijano. Sa pamamagitan ng isang kahilingan ay tatanggap ng isang unit ng ambulansya ang E L J Memorial Hospital sa ilalim ng Medical Transport Vehicle Donation Program ng P C S O. Ito ay matapos na pahintulutan sa forty-first Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda sa Deed of Donation ng P C S O para sa pagkakaloob ng naturang ambulansya. Ayon kay Crisanta Flores, Acting Administrative Officer ng E L J Memorial Hospital, bahagi ng mga hinihinging dokumento ng P C S O sa pagkakaloob ng ambulansya sa kanilang mga napiling benepisyaryo ang resolusyon na manggagaling sa Sangguniang Panlalawigan na nagbibigay pahintulot sa paglagda ni Governor Oyie sa Deed of Donation.
Ang uh, S P resolution po na ating hinihiling, uh, authorizing our uh, provincial governor to sign the deed of uh, donation and receive uh, patient transport vehicle ay uh, part po kasi ng uh, requirement na kailangan po natin isubmit sa P C S O para po ma-facilitate po yung ating pong request para sa, sa ambulance. At yan po ay sa pamamagitan din po ng tulong po ng ating kagalang-galang na Bukal Teresita Patiag.
Ang Patient Transport Vehicle ay isang uri ng ambulansya na maaaring gamitin ng mga pasyenteng walang malubhang kalagayan na pangluwas o pangbiyahe sa mga pagamutan. Matatandaan na nauna na ring hinikayat ni Bukala Teresita Patiag ang mga district hospitals sa probinsya na gumawa ng request para mapabilang sila sa maaaring mahandugan ng ambulansya. Nauna na ring tumanggap ang provincial government ng Nueva Ecija ng katulad ng mga sasakyan na nakatutulong upang lalo pang pataasin ang kapasidad ng mga pagamutan sa pagbibigay ng tulong at pagtugon sa pangangailangan medikal ng mga kababayang Novo Ecijano. Kasama sina Jeffrey Gonzalez at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.